Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Mainit ang pag-uusapan natin dahil init ang pag-uusapan natin.
Init, init talaga. Talaga naman hong napakainit eh.
<laughs> Oo, sobrang init. Grabe.
Ay, kahit nga dito sa mga lugar na may aircon, pag lumabas ka, di ba? Nako, parang lalo ka nang <laughs> pinarusahan.
Miski na sa aircon, talagang mararamdaman medyo ano.
Kaya nga, eh, di ba? Yung aircon na nga, naiinitan ka na, pag lumabas ka pa, doble.
Mm.
May jail officer nga sa Quezon City na namatay matapos atakihin sa puso. Posible raw na dahil ito sa sobrang init. Panoorin po natin ang report ni Marisol Abdurahman.
Alauna ng madaling araw nitong linggo, habang nakaduty sa Quezon City Jail, na-stroke ang apatnapu't apat na taong gulang na si Jail Officer two Fernando Ribas sa East Avenue Medical Center. Idineklara siyang dead on arrival.
Walang buhay, ibig sabihin walang, ah, walang activity yung puso niya, walang paghinga.
Mawala. Napakahirap.
Bagamat hindi makumpirma kung heat stroke ang ikinamatay ng jail officer, sabi ng kanyang asawa, bago raw mag-duty ay init na init na si Ribas na may sakit sa puso.
Paalis na siya. Pawis, naiinitan daw siya. Ang init, ang init, ang init, sabi niya lang. Kahit din daw po dun sa trabaho nila, na nakikita siya na talagang punas siya ng punas ng pawis.
Ah, may sakit siya sa puso. Ah, risk factor kasi yan.
Maging ang mga preso, hirap na hirap na sa matinding init. Pagkasikip-sikip na nga ng kulungan, dagdagan pa ng malaimpyernong init. Sa Station ten ng Quezon City Police, nagtatanggal na nga ng mga damit pang itaas ang ilang preso. Binigyan na rin sila pansamantala ng electric fan na bawal dati.
Mainit masyado sa ano, eh, loob eh. Kaya ano eh.
Wala kang electric fan?
Meron po, maano lang po, mahina lang.
Pero, pero kahit may electric fan?
Mainit.
Po, dahil nga po sa nadarama po nating init ngayon, ay pinapayagan na rin po natin na maligo sila kahit mga dalawa o tatlong beses.
Sa Ilocos Norte Provincial Jail naman sa Laoag City, kinukulang ng supply sa balong pinagkukunan ng tubig. Kaya naman nagpapadeliver na sila ng tubig na kanila pang tinitipid. Ang pinaglabhang tubig, ginagamit din sa palikuran. Sa Naga District Jail naman sa Camarines Sur, kung saan labing-anim ang tinamaan ng bulutong tubig dahil sa init, tatlo na lang ang nagpapagaling matapos maagapan ng mga otoridad. Dito, hinabaan na raw ang panahon para makapagpahangin sa labas ng selda ang mga preso. Marisol Abdurahman, G M A News.